Hi guys, tayo ngayon mag-unboxing.
Kanina pa yung unboxing na yan.
Unahin natin to kay Mother Evangeline.
Hindi pa
Wow!
Hindi pa nakaka-unbox ay kanina pa yung unbox.
Ang ganda!
Ano yan?
Ano to?
Ah, ano?
Thermos, guys.
Oo, thermos.
Thermos. Ang ganda naman. Wow, ang ganda. Thank you, Mother. Ang ganda.
Thermos na yan.
Wow. Yan ay kay Mother Evangeline.
Saan yung binili kaya?
Ito naman ay kay Bibi.
Ano yan siguro nung binili?
Ito kay Bibi.
Ano,
Yan.
Kay Abdo
Yan. Ito naman ay galing kay Len. Ayan guys, galing kay Len. Kay Lani.
<coughs> Kay Lani?
Kay Lani. Ito naman ay galing kay Janet. Ano kaya to?
Saan ka bumili kay Abdo?
Aywan. Galing kay Janet. Hala, pabango. Wow, thank you, Janet. Ang bigat ah. Pandora. Ang ganda, guys.
Ah, okay.
Ito naman ay galing kay Susan. Wow, kumot.
Uy, si.
Ay, ano, cover ng bed, guys. Ang ganda, double. Eh, meron akong pang cover. Ito naman kay Gina, guys. Kay Gina ay kumot, guys. Ito cover, ito kumot. Ala, ala, ang babait naman. Ala, ang laki, double. Ala, guys, thank you, Gina. Ito kay Marge Susan. Ito, cover ng kama. Ito kay Gina. Ito, ano kaya to? Ano kaya to? Ala, ang hirap buksan.
Gupitin mo.
Grabe. Grabe. Ito muna kay Marge. Ito kay Marge Vivian.
Gupitin mo.
Oh, ito ang tagal na nito. Ay, teddy bear ay pula. Wow, thank you. Ay, ang ganda. Tik, tik, tik. Ang ganda, guys. Ah, kulay pula. Favorite color. Ay, Marge Vivian. Ito ay ano kaya to? Hintayin natin to, guys.
Kanina.
Kay Lizelle. Kay Lizelle.
Kay Lizelle Ha?
Two. Oo.
Ipit na ipit.
Ang hirap buksan, guys. Ang hirap naman ito. Yan, nabuksan na isa. Hala, ang laki. Ano kaya yun?
Dapat ginugupit.
Ayan na, guys. Uy, ang ganda.
Ito kaya, <laughs> ang hirap, ang hirap buksan, guys. Uy, ang ganda. Ano to?
Terno.
Terno. Wow, may terno na ako. Pasalubong. Ay, pauwi. Damit ko pauwi. Ay, ang ganda. Ano to? Hala, ang ganda!
Ano yan? Terno?
<laughs> Ang ganda naman ito.
Oo nga. Kaya may jacket na.
Favorite color. Dilaw ba to? Yan, kailangan may, ano, may,
Gold, gold,
ang ganda, guys. Thank you, Lizelle. Thank you, Lizelle. Thank you, Gina. Thank you, Marge Susan. Thank you, Marge Vivian. Thank you, Lynn. Thank you, Janet. Thank you, Bibi. And thank you, Mother. Ang ganda. Ang ganda naman. Maraming salamat, guys, sa inyong mga regalo sa akin.
Ano kay Bibi, Mars, ano
First time ko to na may regalo ko natanggap. Bye-bye!